Okay mga katrame, welcome back to our channel. Ngayon magpapalit tayo ng throttle body. Ito yung last na ginawa natin na nirecommend natin papalitan ng throttle body kasi mataas ang RPM niya. Kasi we find out yung IACB is okay mga katrame, nandito ngayon tayo sa Pampanga. Idle air control malfunction. Test natin na may kuryente naman sa lahat ng ignition coil pati si spark plug. Okay guys, ayan, okay na. Matining na yung takbo. Sira. Ngayon, ang IACB daw is 6,000. Eh, itong buo, 7,000 lang. Eh di ito ng buong binili nila, ma'am. Yan, ito yung buo na throttle body. Buo na siya. Ang RPM niya kasi minsan nasa 2,000, 1,500. Hindi stable yung RPM, kaya ito kasi yung IACB siya yung nagbibigay ng minor. Ngayon pag naka-minor siya mataas eh, kaya we decided na papalitan ito. Ang buo na lang, binabaklas na. Binabakbakan na ng travel mechanic. Yan.
Yata to.
Yan si Mechanic Ryan ang dumadali dito sa throttle body. Ngayon, itong body-body natin na isa. Magpapalit ng engine support. Dalawa magkabila, left and right. Kasi biyak na rin. Matindi ng vibration ito.
Ayos na yan. Matik na yan. Patakbo natin ng 120 yan agad.
Bansa pa. Pinakasa kasi.
Hirap pala ng pyesa niyan pagka ano.
Grabe, partner. Grabe yung pagkabaon mo.
Natin. Ayan na. Ito na yung throttle body. Luma. Ito, kakabitin natin to. Oh, dalhin mo. Lupit oh. Tangos ng ilong.
Siyempre.
Pagka may mga concern kayo sa throttle body, dito lang kayo magtanong. Kasi expert yan sa throttle body. Ito namang isang ito.
Yan ay pwede naman pa ilalim pa.
Turbo. Pwede pang ilalim, pwede pang ibabaw.
Tapos.
Ito yung hinahanap lagi ng mga taga Batangas.
Oo, kasama kapitbahay.
Tapos.
Yeah.
Tapos yung bahay.
Kuha ng throttle body.
Yo. Ayos na. So, ay. Suwabe. Oh, ito na.
Hindi pakita lahat kay mama yung kwan. Kasi yung kwan ito.
Gani, nakaganyan, oh. Walang clam yan lahat.
Wala ba yung alam niya yan?
Salpak mo lang. Maigpit naman yan eh. Ito na, suwabe na, ang andar. Ang ganda na ng minor.
Pwede na natin, dalhin sa malayo.
Ang ganda na ng minor.
Ano kaya masasabi ni madam? Okay, ayos o ayusin?
Oh.
Metali yata yan eh.
Naka-cable tie talaga yan.
Nakakibul pa yata ito.
Oh, dito na, side dyan, oh, sa ilalim.
Naka-cable tie talaga yan.
O ito.
Ngayon, okay na yung minor, oh.
Ang galing, ang galing.
Baba na yung minor niya. Nasa tamang minor na. Suwabe, suwabe ang ating throttle body.
Tumama din. Tumama din kami sa hula.
Yan na. Oh.
Kaya ito yung kumakain dito.
Success!
Tuwan-tuwa na si madam. May paparking na siya. Na kami!
Ano ba yung ano?
Buksan mo na para...
Yan, ito matagal na stock kasi ano.
Yun na ganun doon. Hindi baling ikaw gumastos. Sulit naman. Aanin mo yung murahin.
Pinong Pinong andar eh, no? Oo. Pinong.
Ngayon, niro-road test natin dahil isang taon, nag-birthday na siya dito. Kasi matagal na hindi napaandar to. Kaya ba bukas sa kabila?
Sige. Sulit yan si madam.
Yan.
Pag nakakarwa or ano, magpapalat. Pero at least, ang... At least ngayon, hindi na siya tinggang. Nagamit na, kapakinabangan na. Walang tunog tayo.